Ang problema kasi dito kay Martin, hindi niya matanggap na talo talaga sila kahit saang aspeto ng pag-uusapan.
Mm.
Mapaligalite, mapapolitikal, lahat eh.
Mm.
Hindi siya umubra.
Sa kabila ng malinaw na desisyon ng Korte Suprema at ng umiiral na one-year rule sa impeachment, makatwiran bang ipilit ng mababang kapulungan ng Kongreso ang kanilang posisyon? O mistulang ginagamit lamang nila ang impeachment bilang kasangkapan sa politika sa halip na tunay na pagsingil ng pananagutan? Nako, partner Balong.
Okay, partner.
Partner,
<clears throat>
Ah, mauna ka?
wag, bago ka mag oh, hindi, bago ka mag ano, comment, uh, hanap buhay muna ako.
uh.
seven thousand two hundred na po ang ating uh, subscribers ngayon.
Wow!
At
Baka mamaya abutin natin ng sampung libo to.
And, oo, bago matapos, no?
oo. At one thousand one hundred seventy-five na po ang ating uh, live viewers ngayon, in counting pa po.
<laughs> Ayan, maraming salamat.
Okay, partner, tuloy.
Okay.
Uh,
At si Abaw pala, sandali lang.
Ah, sige.
Si Abaw, kumusta ka na bro Abaw? Diyan sa Hong Kong.
ayan.
Ayan.
Yan.
Okay.
Okay, dalawa, dalawa yung uh, pinupunto rito na sasagutin natin, no?
Aha.
Una, sinabi nila na tanging uh, tanging uh, H O R lang daw ang may kapangyarihan na maglitis.
Aha.
Wala raw karapatan yung Supreme Court na magtalaga ng iba.
Mm-hmm.
Tanong, may tinalaga ba yung Supreme Court? Wala naman eh.
Correct.
Kayo talaga.
Mm-hmm.
Wala namang question doon. Pinaiikot mo lang kami. Wala naman sinabi yung Supreme Court na uh, may iba silang tinalaga. 'Di ba? Kasi yung katwiran niya na yan na magpapaalam pa ba kami sa Supreme Court, hindi hindi naman nararapat.
Mm-hmm.
Pero dapat sinusunod ninyo yung sarili ninyong rules.
Correct.
Eh, kayo na nga hindi, kayo may kasalanan tapos sa inyo yung Supreme Court.
Supreme Court. Mm-hmm.
Kaya po nakialam yung Supreme Court dahil may nagsabi, meron nagreklamo sa kanila. Pakitignan nga po kung constitutional o unconstitutional tong ginawa nila.
Mm-hmm.
Kasi ikaapat yung reklamo. O dito po, sinasabi po ni Romualdez na mali daw. Tignan nyo ha, ang nagkamali pa yung Supreme Court.
Aha.
Mali daw sila ng pag-intindi dahil mismo daw yung pinagbatayan nito, magsisimula lang daw yung one year rule pag yung uh, Kongreso ay nag, uh, nag yung one-third nila, nagbotohan na sila, doon lang magsisimula yung one year.
Mm-hmm. Ay, nag nagbutuhan na. Oo. Ang laking pagkakamali, partner.
Yan yung sinabi mo.
Oo.
Pero hindi naman yan yung sinabi ng Supreme Court. Ang sinabi ng Supreme Court, dapat nung may nagbigay, tinanggap nyo, kinakailangan aksyonan.
Mm-hmm. Kailangan aksyonan.
Hindi nyo inaksyonan eh.
Pinatulog eh.
Ibig sabihin, sa interpretasyon mo, Dapat magsimula yung one-year rule dito sa anong naka two-thirds, no, one-third na kayo na botohan.
Mm. Mm-mm.
O, tama yun sa interpretasyon mo. Pero sa interpretasyon ng Supreme Court, magsisimula dun yun kahit hindi nyo inaksyonan. Kasi ibig sabihin, hindi na kasalanan yun ng Supreme Court kung hindi nyo inaksyonan yung first.
Mm-hmm.
Kayo po may kasalanan yun, bakit hindi nyo inaksyonan? Ngayon, partner, di dalawa yung version.
Mm-hmm.
Sa pagitan po ng House of Representatives at saka ng Supreme Court na co-equal, partner ha, co-equal branches sila.
Supreme Court. Correct, co-equal branches.
Ibig sabihin pantay.
Mm-mm.
Sino dapat ang masunod? Ayun yung question eh. Ang masusunod po sa usapin ng constitutionality ng isang act o yung sa naaayon ba sa saligang batas yung isang uh, yung isang gawain, siyempre po ang masusunod diyan Supreme Court.
Republic Act. Mm. Supreme Court mismo. Mm-mm.
O kasi yan yung trabaho nila eh. Pero sa ibang bagay, kayo naman ang masusunod. Halimbawa sa budget.
Mm-mm.
Gusto ng Supreme Court, eto budget namin.
Mm-mm.
Sabi nyo, eto lang ang budget nyo. Sino masusunod? Co-equal kayo.
Kongreso. Kongreso.
Kongreso.
Mm.
Kasi yun yung trabaho nyo.
Correct.
Huwag nyong pakialaman yung trabaho ng Supreme Court dahil ang pangunahin nilang trabaho, mag-interpret.
Mag-interpret.
Sila yung huling-huli na magsasabi kung naaayon ba kayo sa konstitusyon o hindi.
Correct. Ginaguide pa nga sila, partner, di ba? Ginaguide pa.
Sinabi ba?
Oo.
Ito kasi yung sinasabi nila, mawawala na raw yung accountability.
Mm.
Pagka kasi pinalampas.
Mm.
Ah, sinabi ba na bawal na sampahan ng uh, impeachment si V P Sara?
Wala. Wala. Ang sinabi, part...
Maghintay lang kayo ng isang taon.
Correct. Exactly, partner.
Dahil yun lang yung nilabag ninyo.
Mm-mm.
Oh. Tapos, siyempre, kinargahan na ng Supreme Court. Bakit? Kasi walang, ang sabi ng Supreme Court, dapat may due process.
Mm-mm.
Sa lahat, may due process. Yun yung kinalimutan nyo. Gusto nyo mag-shortcut, walang due process.
Mm-mm.
Ang pinaka-meaning lang po ng due process, yung may kap, meron din pong uh, dapat binibigyan din ng chance, yung nireklamo sa lahat ng korte.
Correct.
Meron siyang chance na sumagot. Sa ginawa ninyo, hindi nyo pinasagot si V P Sara.
Mm-hmm. Sinorkat nga, partner.
Sinorkat nyo.
Partner B M R, mukhang natutulog na si B M R. <laughs>
Hindi kasi partner, uh, nag-vlog na tayo, nag-umpisa na tayo mag-vlog kanina.
Mm-mm. Ah, ah.
At ito nga ang uh, naka, ano na ito sa akin, naka, na, tamang-tama, andito ito yung topic ko kanina.
Mm-hmm.
Mga partner, uh, ayon nga dito, sabi nga rito nila, no, binigyan diin niya na kahit sa sariling president ng korte sa kasong Francisco versus House, sinasabi na isang impeachment lamang ang maaaring isulong kada taon.
So, dito pa lang mga kababayan, mayroon na po sila ritong panlilinlang.
Correct.
Bakit kanyo? Kasi mismong si uh, Fra- Attorney Francisco na, yung tao na ito, itong uh, Francisco ruling na kanilang pinagbabasihan, ay sinabi mismo, manap, mayroon po ako napanood na interview ni Attorney Francisco, na sila mismo lumabag, hindi tama po talaga ang desisyon ng korte.
Oo.
Kasi kung sinunod lamang daw po nila ang ruling ng uh, Francisco ruling versus the uh, House, dapat hindi sila nagkakaproblema ng ganito.
Mm-mm.
Yung sinasabi po nila na one year rule ban, yung, yung, yung ano lang, isang beses lang, hindi daw po nila nasunod yon. Bakit? Kasi ang ginawa nila, pinatulog nila yung unang impeachment noong December two. Umabot sila ng nineteen days, which is ayon sa rules mismo ng uh, Kongreso, dapat im, pagka ngayong araw, December two, natanggap ng uh, Secretary General.
Oo.
Ayon kay Francisco, kinabukasan dapat dadalhin na yan ng Secretary General doon sa sa legal committee para pag-usapan na yan.
Mm-hmm.
Ano ang ginawa nila doon sa nineteen days? Mula doon sa pin, pinatulog nila.
Pinatulog, partner. Mm-mm.
At ayon dito sa napag, uh, napag-alaman na ibang mga report, sinabi nitong um, nitong Secretary General, nang in- in-interview siya, sinabi niya, uh, nagpapaantay pa yung ibang mga congressman kasi mayroon pa daw idadagdag.
Correct.
Mm-hmm.
Mm.
Ngayon, that moment na nagpapaantay ka pa at mayroon pang idadagdag, inarchive mo itong impeachment number one.
Correct. Hindi inaksyonan.
Yes, in that the way, hindi ka sumunod sa Francisco ruling.
Sablay na agad sila doon.
Sablay, bakit? Kasi wala daw pong nakasulat sa rules mismo, ha? Rules, hindi po ito rules ng kung sino man. Rules mismo ng House. Wala pong archive dyan. At wala rin pong nakasulat dyan na may karapatan mag-archive itong Secretary General.
Mm-mm.
Kaya sabi nga niya rito, pinagdiinan po ni uh, Attorney Francisco, kasi dito sila mga partner, ako, ano ako rito eh, na-curious ako dito, sino ba itong si Attorney Franc- uh, Francisco?
Francisco. Mm-mm.
Oo, sino ba ito? Eh, na, laging nababanggit ito.
Laging nababanggit yung kaso niya. Oh.
Mm-mm.
Ah, nako mga partner, kung mapapanood nyo yung video na yon, magugulat kayo kasi mismo yung nag...
Paano ka nagulat, partner?
Parang nag- <laughs> Partner Bimar, nabanggit mo si Francisco ha.
<laughs>
Ah, ah, sige, sige.
Stop ka muna dyan. Basahin ko itong uh, patungkol kay Francisco. Magpo-proceed ka sa ano mo.
Okay.
Okay, sige.
Si uh, Attorney Francisco, siya po yung abogado nung two thousand three impeachment, no?
Mm.
Uh, suportado ang Supreme Court sa pagpigil ng Duterte impeachment. Correct, ang correction daw, hindi to ito crisis. Kasi ang sabi kasi ng mga kongresista, magkaroon daw ng constitutional crisis uh, pag uh, i Ibabasura ng tuluyan ng korte yung impeachment complaint. Pinuri ni Attorney Ernesto Francisco Junior ang thirteen zero desisyon ng Supreme Court na humaharang sa impeachment trial ni Vice President Inday Sara Duterte sa Senado. Si Francisco ang nasa likod ng two thousand three landmark ruling tungkol sa paglimitasyon ng impeachment. Ayon sa kanya, tama ang hakbang ng Korte, uh, Korte Suprema dahil malinaw na nilabag ng Kamara ang one-year ban sa impeachment cases. Ayon sa kanya, dagdag niya, sinasadya nilang ipagpaliban ang naunang reklamo para makalusot ang pang-apat. Sabi niya, bad faith yan, aniya.
Yun.
Hindi ito constitutional crisis, isa itong constitutional correction. Tinama lang.
Oo.
Oo, partner Bemar.
At kung uh, lalapatan po natin ng salitang pangkanto yung sinasabi niyang bad faith yan, isa po yung maliwanag na panlilinlang.
Mm-mm. Parang nananadya na. Parang nananadya na, partner.
Akala ko salitang kanto talaga eh. Panlililang. Mas malalim pa sa bad faith yun eh.
<laughs> Di, partner, salitang kanto, budol-budol.
Ah, ah.
<laughs>
Yun. Budol-budol.
Hindi.
Budol-budol, oh.
Okay, tama yon, no?
Uh.
Yun nga yung uh, napanood ko. At uh, dito nga ako nag nag-focus kasi nga dito nagkaano talaga eh, nagkatalo dito sa ano eh. Paano ba nagkaroon ng kapangyarihan ng Secretary General? Yun pala, tinukoy nga ni uh, Attorney Francisco na sinasabi niya, there is no such rules mismo dyan, dyan mismo sa
Mm-hmm. Francisco.
Kinukot nila.
oo, sa Congress na yan.
Mm-hmm.
Walang rules na may kapangyarihan itong Secretary General mag-archive. Eh, sinasabi nila mismo, in-archive nila eh.
Correct.
Correct, inamin, inamin.
Oh, doon pa lang maliwanag na kayo mismo, linabag niyo ang sariling rules.
Inamin nila.
Ano pa bang ginagawa-ngawa ninyo dyan?
Oh.
Correct.
Manahimik na kayo! Dagdag lang ng pera ang gagawin ninyo dyan. Mamaya magpapirma ka na naman dyan, pera naman ng taong bayan.
Partner Bemar, tubig. <laughs>
Tubig muna.
Partner, partner Bemar.
Buti na lang, birthday ni uh, Baby Slack ngayon.
Hmm, naawat.
Kung hindi, nako.
Na, naawat. Partner Bemar, ang tawag doon sa term na ginamit ni Attorney Francisco ay grave abuse of discretion.
Happy birthday.
Mm,
Correct.
Yun.
correct.
Partner Badong, meron ka pa bang dagdag?
O, meron pa tayong dagdag dyan.
Ah,
Halimbawa, partner. No? Kasi ang sinasabi kinakatwiran, mismo yung kanilang uh, uh, naunang, uh, ano tawag doon? Naunang, uh, hindi, yung, yung Supreme Court ruling.
impeach, ah, complaint. Mm. Oo.
Mm.
O, di ba, yung kinukot nila. Mismo yung, kan yung kanilang ruling ay uh, binabaliktad nila.
Yung Francisco ruling.
Oo.
Pwede po ba yun? Pwede po yun. Pagpalagay na natin, ha, partner, ha?
Mm.
Mm-hmm.
Pagpalagay na natin na Kakaibang kakaiba talaga yung ruling ng naunang Supreme Court kaysa sa ruling ng Supreme Court ngayon.
Mm-mm.
Sino yung masusunod? Yung Supreme Court ngayon.
Supreme Court pa rin. Oo.
Correct.
Pwede po nilang baliktarin yung nagdaang mga ruling.
Mm-hmm.
Ang malinaw po dito, ayon nga kay Miriam Defensor Santiago, ano po ba yung sinasabi niyong mali ang interpretasyon ng Supreme Court? Ang Supreme Court po, yung interpretasyon nila ang tama.
Correct.
Wala pong, hindi niyo pwedeng akusahan yung Supreme Court ng mali ang interpretasyon.
Mm-mm.
Supreme Court lang din po magsasabi na mali sila. Pwede nilang baliktarin.
Mm-mm.
Kaya nga kayo nanghihingi ng motion for reconsideration
Correct, oh. Alam niyo po, partner, na uh, maliwanag na ba pang-aabuso na po ito sa kapangyarihan ng uh, House uh, Repre- of Representatives.
of Representatives.
Alam, partner, yung motion for reconsideration, nasa uh, naaayon yan sa batas.
Correct.
Normal po yon. Yan ang tinatawag na part ng due process.
Mm. Tama.
Ang hindi lang po natin matanggap-tanggap nito, mga kapartner, ay mismong itong Speaker of the House, Martin Romualdez, nagbabanta ngayon sa Supreme Court na sinasabi niya, kayong mga Supreme Court Justices, impeachable officer din po kayo. Ano masasabi mo dito, partner Badong?
Yun na nga, no? Dahil napaka-spoiled mo.
Mm-mm.
Spoiled ka masyado. Ayaw niya natatalo, partner eh.
Oo.
Sa lahat. Lagi siya may option. Dati meron silang uh, yung uh, pinipi, pinapipirman, People's Initiative.
P I, P I. Oo.
Nung hindi umubra, pina, kasi People's Initiative, ayon nga sa pinsan niyang si Imee Marcos, ito ang paraan niya para maging Prime Minister.
Mm-hmm. Kim Jong-un ng Pinas.
Uh, hindi po kasi hindi po kasi siya uubra na maging presidente dahil walang boboto sa kanya eh, sa
<laughs> Pag-eleksyon, no?
Mm.
eleksyon. Kaya kinakailangan uh, baguhin yung saligang batas na umayon sa kanya.
Oo. Mm-mm.
Nung lahat ng tao ay nakakontra rito, ginawa niya naman, pina-impeach naman si V P Sara. Kaya ito, gumagawa talaga ng paraan para siya maiupo sa pinakataas ng luklukan.
Sa trono.
Correct.
Ah, ang, ang point lang dito, sige, mamaya na, si B M R muna.
<laughs> Akala ko tutuloy ka, nagtuturo ka pala eh.
Hindi, partner. Nasa, kal- nasa kalagitnaan ako ng mga iniisip ko yung kung ano yung susunod ko sabihin.
Na, nakalimutan mo ah.
Biglang nawala. <laughs>
Partner, merong nag-comment dito.
Oh.
Ano?
Ang gamot daw sa mga kalimutin, Memory Plus.
Ano?
<laughs>
Baka naman! Baka naman!
Oh, Partner Bemar, nakalimutan. Balikan lang natin siya mamaya. <laughs> Saluhin mo. Oh.
Ito kasi ano, ang problema kasi dito kay Martin, hindi niya matanggap Natalo talaga sila kahit saang aspeto ng pag-uusapan. Mapalegalite, mapapolitikal, lahat eh.
Mm-mm.
Hindi siya umubra. Kasi mga kababayan, kung sa legality, sana matagal na nila itong una munang dina... Kasi ito naman talagang proper na dapat nilang ginawa. Kasi lahat po sila, lahat po silang, uh, dyan lang naman, ilan lang naman sila. Kasama nito mga dilawan, tsaka itong mga kakampi ni Martin.
Uh-uh.
Lahat sila puro sinasabi, kailangan daw ng accountability. O, accountability pala, di dapat sampahan nyo na ng katakot-takot na kaso sa regular court si V P Inday Sara.
Mm-mm.
Bakit niyo ngayon nagsusumiksik kayo dito sa, sa impeachment? Bakit? Kasi nga, itong impeachment, pag ito na yung makuha ninyo ngayon, sigurado na si V P Inday Sara hindi na siya pwedeng makilahok sa twenty twenty, twenty twenty-eight election. Gusto niyo talagang shortcutin.
Correct.
Alam niyo, hindi po po pwedeng ganon. Ang tagumpay po, lagi po yan pinagsisikapan. Bago ka makarating sa tagumpay na yan, kailangan dumaan ka po sa matinding pagsubok.
Ayan.
At ito ngayon, ito yung pagsubok mo, Martin. Pero, pero ang problema sa'yo, ha, ang problema sa'yo, imbes na apangat ka, palubog ka ng palubog sa ginagawa mong mga aksyon ngayon. Mga partner, mayroon akong isang idadagdag dito.
Oo. Oo.
Bukas po, matatapos na ang pangarap ni Martin. Bakit?
Tutuldo ka na bukas.
Kasi, di ba, di ba, mga, mga kababayan, si, ito, pagbigyan na natin, ang uh, wala na rito ano, yung korte.
Oo.
Walang pakialam kasi ito daw ay political process.
Oo.
Pa- paano bukas? Kasi sinasabi nila magkakaroon daw ng ano to, ng uh, uh, political, uh, ano tawag nun?
Uh, uh, unconstitutional crisis.
Uh, ayun, magka-crisis ng ang, ang uh, constitutional crisis tayo.
Uh. Oo.
So, di ba itong uh, political process na ito ay kasama naman ng Senado?
Correct.
What if bukas, kasi bukas malamang sa malamang, ibasura na ito ng Senado na kasama dito sa political process na ito.
Basura na. <laughs> Oo. Oo.
Ano ang gagawin mo, Martin? Kaya bukas pa lang, bukas pa lang, Martin, mapuputulan na yung buntot mo.
I, I, ayaw lay. <laughs>
Wala, wala silang magagawa.
Wala magagawa dyan.
Kasi kaya ang sabi ng Supreme Court, ah, immediate papatupad executory.
Uh, oo. Executory. Mm-hmm.
Ayan.
Ayan, partner.
Ngayon, dagdag na rin natin. Total, na pag-usapan ng Senado eh. Tinignan ko lang kung uh, itatapik natin si Tito Sotto eh.
Ah.
Eh, alam niyo naman si Tito Sotto, kaugnay na rin dyan eh.
Ah, sige, dag oh, bag bago tayo tatawid. Ah.
Oy, partner, sandali lang. one thousand five hundred na pala tayo. Ang laki na po ng pinakamalaking viewers natin ito ngayon.
Oo.
Sa buong kasaysayan natin, ha?
Oo.
Ayan.
one thousand five hundred forty-one at ang likes natin nine hundred plus.
Ayan.
Gawin natin dalawang libo, partner. May oras pa naman eh.
May oras pa, oh.
May oras pa naman. Ito po.
Bir- bir- birthday mo naman.
Oh, birthday naman.
Birthday naman natin. Maraming salamat po sa inyo. Pa-like, pa-share. Partner ba daw? Ano yung ano natin?
Pasarapin natin. Kasi sabi ni Tito Sotto, alam mo na, sikat to si Tito Sotto eh.
Pasarapin natin.
Eh,
Sikat ba yan?
Saan?
oh, sikat.
Taga-school bukol yan eh. <laughs>
Sa Recto University.
Ah, sige.
Ah, uh, yung may ano siya rito, wala na raw pong mai-impeach pagka mm-hmm. hindi po na binago ng Supreme Court tong kanilang desisyon.
Mm-hmm.
Ang sinabi niya, kasi pinahirapan nila yung pagpapa-impeach. Ang reaction ko naman, bakit kinakailangan madali magpa-impeach?
Mm.
Tito Sotto, alam mo, yung ini-impeach, matataas na tungkulin yan.
Binoto yan eh.
Binoto, yung presidente tsaka vice, binoto ng malaking numero yan.
Correct. Mm-mm.
Bakit kinakailangan hindi pahirapan? Yun yung problema kasi kay Tito Sotto eh.
Mm-mm.
Parang ang gusto nila yung shortcut, yung one-third lang, impeach na kagad, uh, litisin na kagad.
Aha. Mm-mm.
Tinama nga ng Supreme Court na kinakailangan yung kinakailangan nyo kung mag-impeach man lang kayo, grabe talaga yung ginawa.
Yung ground, no?
Yung ground ninyo.
Mm-mm.
Yung may ebidensya talaga.
Hindi marites.
Alam nyo, alam nyo mga partner, doon sila nag doon sila talaga nagre-react eh. Sa kinakailangan na ngayon, pag ikaw ay magsasampa ng impeachment, sabi ng Supreme Court, kasabay yung mga ebidensya.
Mm-mm. Aha.
Yun yung pinakamalaki nilang uh, problema.
Problema dyan.
Kasi sanay sila na nagpapa-impeach ng walang ebidensya.
Mikos-mikos. Mikos-mikos lang, partner, no?
Correct.
Mikos-mikos lang, insan, okay na.
Oo.
Dagdag pa natin yung mga partner. Mayroon ka pa?
Oh.
Okay.
O sige.
Sige, sige, okay lang.
Total, total, kung kailan naaalala ko yung sinasabi ko, tsaka nyo ko inaawat.
Nap, nap, napag... Ah, sige. <laughs> Tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy.
Okay.
Sige, sige.
Ah.
Na.
Hindi, wag na, nagtampo na ako. <laughs>
<laughs> Tampuhin.
Hindi, hindi, sige, sige.
Partner, partner Neymar.
Tuloy na. <laughs>
Tuloy, partner.
Nabanggit na rin din po natin itong Senado, ano.
Ah, ah.
Um, bukas kasi mga kababayan, mag, sa dami po ng mga senador na nakaupo ngayon dyan, marami rin po dyan yung hindi po kasama nung nineteenth Congress.
Mhm.
So, malamang sa malamang, yung mga hindi pa po senador nung nineteenth Congress, wala pong alam tungkol dito sa impeachment.
Yung labindalawa, partner.
Correct.
Mm-hmm.
So, maaari na naman sila mag-motion, sasabihin na naman nila, anong pakialam namin dyan?
Correct.
Hindi naman namin alam tong impeachment na ito na pinag-uusapan ninyo.
Mm-mm.
Sasabihin nila, hindi, bago na ito. O, kung bago na pala yan, that is tantamount to say na may panibago na kayong final.
Mm-hmm.
That is violation na naman sa rules ng impeachment. Dahil dapat one year or isa lang sa isang taon.
Mm-mm.
So, maliwanag dito, napakatarik ng daan, napakatinik ng dinadaanan na itong impeachment na ito, at hindi ito kasalanan natin. Kasalanan ito mismo ninyo dyan ng mga congressman. Kasi kung hindi kayo ba naman burara dyan, dapat yung isa pa lang sana noon, ayon nga kay Attorney Francisco, yung isa sana, sapat na yon. Bakit? Kasi mayroon daw mga partner, may sinasabi sila na may <laughs> hindi.
Ano yung partner?
Parang chismis lang eh. O partner, nakarinig ako ah.
Parang nagmari, parang partner, nag-inuman lang tayo dito.
Ano, atin-atin lang to ah. Parang nga, kulang lang sabi, atin-atin lang to ah.
Parang parang partner, birthday ko ngayon.
Huwag, huwag natin ipaalam sa kanila.
Oo, tagay tayo, may, may marites tayo dito.
May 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 term kasi silang ginagamit doon na para bagang mayroon daw ibang tao na magpa-file lang ng impeachment kahit wala daw masyadong matibay na basihan para ma-impeach ang isang official, magpa-file daw.
Oo. Oo. Mm-mm.
Yun daw yung iniiwasan dito. Sabi naman ni Attorney Francisco, Walang ganun. Kaya nga ang...
Ah, yung lagi nilang sinasabi na kunwari may kaibigan ako.
Oo, oo.
Oo.
Uh, ikaw mag-file ka na.
Oo.
Oo.
Para pangit yung papile mo, para ligtas na ako sa, wa- sa one year rule.
Correct. Oo. Oo.
Mm.
Ayan, tama.
Yun nga yung tinukoy ni Attorney Francisco. Sinabi nga niya, walang ganun. Kaya nga ang sinasabi ng Supreme Court, ayusin ninyo yan dahil may karapatan din yung akusado at may karapatan din ng complainant na dapat maayos yan.
Alam mo partner, may sagot ako dyan, no?
Mm.
Ano?
Kaya nga, kaya nga partner, hindi po pwedeng kahit sino magsampa.
Mm.
Oo.
Kaya kinakailangan may isang congressman na, kunwari, mag, ikaw magpa-file ka ng impeachment kay V P Sara.
Aha.
O kay Pangulong Marcos na, para maiba naman.
Aha.
Magpa-file si Bisdak. Kinakailangan yan, may mag-sponsor na congressman.
Kongresis, kongresista. Mm.
Eh, kasi kung lahat po magpa-file, doon lang magaganap yan.
Mm.
Di ba? Yung pangit na file, o oh, one year na, hindi na kayo
Mm.
Oo.
pwede mag-file.
Mm.
Eh, hindi po po pwede kasi merong, merong congressman eh.
One year bar rule talaga meron.
Hindi, merong congressman. Eh, tanga naman ng congressman kung alam niyang walang ano, walang basehan tapos isasampa niya para lang, o di ba, nakakahiya yun, eh congressman ka.
Uh. Walang basihan. Pipirma ka, no? Mag-sponsor ka. Naalala ko, partner.
Yun yung hindi nakita ni Sotto.
Oo.
Kasi kinakatwiran din niya ni Tito Sotto eh. Paano yan pag may kapartner ka na magpa-file ng one year ban, di lusot ka na.
Partner. Oo.
Hindi po. Pantanga lang yan mga ganyang uh, assertion.
Alam mo, partner Badong, nahalata ko, galit na galit ka talaga kay Sotto. <laughs>
Hindi. Alam mo partner kung bakit?
<laughs> Bakit?
Oo.
Ha?
Oo.
Napakatagal niyang yung napakatagal niya kasi na, na, na naging senador na dahil lang parang si Lito Lapid ba?
Senador. Oo.
Ah.
Oo.
Dahil hindi lang kumikibo, di ba? Tapos pag eleksyon wala ka na maalala, ay Lito Lapid na lang.
<laughs> Oo.
Kasi kulang ka pa eh, di ba? Eh kaya nananalo yan eh. Hindi naman eh, hindi hindi, kulang ka pa, labing isa pa lang ah.
Si Lito, last option ba? Last option? <laughs> Oo.
Eh hindi naman ito, sino pa bang hindi umaaway kay Duterte?
Si Pinono.
Oh, sino pa ba hindi umaaway?
<laughs> Ayan na.
Si Lito Lapid, hindi naman niya inaaway sir. Ito na lang nga.
Oh, oh, lista na lang.
Kahit maka-Duterte ka, di ba?
Oo.
Nailulusot eh. Si Tito Sotto, matagal na nagpanggap na ma- mahusay, magaling.
Oo.
Ang problema niya ngayon, pumapapil siyang spokesperson ng House of Representatives.
House of Representatives. Yun yung mali niya.
Kaya nakakainis ngayon si Tito Sotto.
Okay. Oh.
Partner, dagdag ko lang. Hindi mo ba naalala yung ano, yung humigop ng masarap na sabaw pero hindi dumapo yung tasa sa bibig?
Si
<laughs>
Ay!
Si Kiko, si Kiko.
Ah, ito ang dagat. Wow, dagat. Ayan.
Di ba?
Partner, dako na tayo sa usapin na to. Total na pag-usapan naman natin yung mga buhaya.
Hindi, partner, napag-usapan natin si Kiko. Wag na, ito, ituloy na natin to.
Ah.
Total, na pinag-usa sa, may tanong, may mga tanong yung aking viewer eh. Sabi, bakit kaya si Sharon pinatulan si Kiko?
Oh.
Di ba?
Oh.
Eh, alam mo, alam mo,
<laughs> Showbiz tayo ngayon.
hindi, isa, isang sentences lang.
Sige, sige, tuloy, tuloy.
Ah, sige, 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 sige.
Oo, oo, oo.
Alam nyo, kaya pinatulan ni Sharon yan si Kiko. Parang ano yan, pag lagi kang uh, kumakain ng masarap, partner.
Hmm. Oo.
Ah, di ba? Laging ah, manok baboy, manok baboy.
Manok, saka ano, lechon.
Hanap ka naman ng sardinas. Ang sarap ng sardinas. Pag isang taon ka na hindi kumain ng sardinas.
Masarap yung sardinas.
Oo.
O, di ba? Eh si Sharon,
Ibig sabihin, oo.
Nanaw.
panay pogi yan eh. Pucha, ah, Richard Gomez, Gabby Concepcion, Robin Padilla.
Uh, Gabi Concepcion, oo. Oo.
Panay pogi.
Oo.
Humanap naman ng sardinas.
Ibig sabihin, si Kiko, sardinas. <laughs>
Mukhang sardinas.
Nan nanawa na ba, partner?
Nanawa.
Nasa, masasarap na putahe.
Nanawa sa kagagwapuan.